Hi, what's up mga kabrainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Meron po tayo ditong question again coming from our YouTube account po. Tinatanong kung meron daw po bang uh, failing grades or uh, may uh, nabagsak pong subject, isa or dalawa, ay pwede pa pong mag-take ng maintenance training program. So this is a very good question ng mga kabrainy. So uh, pwede pa rin po kung isa o dalawa dahil malimit po sa mga M R O or dun sa mga company po na nag-offer ng maintenance training program, uh, if I remember it correctly, ay maximum of three failing grades. Siyempre, kung wala talagang failing grades, mas maganda. Pero kung sakaling halimbawa meron nga po, uh, maximum of three po yung kalimitan na lang requirements. And uh, syempre dapat, pinaka-importante, completed na po. Okay? So baka kasi isipin na iba na pag may tatlong bagsak or one or two na failing grades, eh, pwede mag-take ng M T P. Pwede po yun kapag, again, nakompleto po natin mismo yung Uh, yung course. Kung mag-graduate ka na kasi nire-require po syempre ng mga company for their maintenance training program na makapag-submit po kayo ng transcript of records, ng T O R, and of course yung diploma. So dapat kompleto na po talaga, talagang tapos na yung course na tinake po ninyo, whether A M T, avionics man yan, o kaya aero engineering po. And uh, doon naman po sa mga requirements ng mga company when it comes to the grades po. Yes, may mga company po, no, na nag-o-offer ng maintenance training program na kung saan meron po silang nire-require na G W A or General uh, Weighing Average po. Although iba-iba po yan. So again, itanong na lang po natin uh, doon sa mga tropa natin, sa mga kakilala po natin na currently nagtitake ng maintenance training program doon sa mga company po, sa mga specific company, para magkaroon po tayo mismo ng idea kung ano nga ba yung general weighing average and other requirements po syempre na nire-require kasi it varies po, depende syempre sa M R O. So iba-iba po yung mga requirements. But uh, majority dyan is of course kailangan po graduate ka na talaga, and hindi rin naman po nire-require pala, maidagdag ko lang mga ka-brainy, na may license po kayo. So marami po nagtatanong sa atin kung kailangan ba dapat na may A M T license ka na or may C A A P license ka na before you take po the uh, maintenance training program. So hindi naman po nire-require ng mga company na meron kang lisensya. But again, sabi nga po natin, pagkatapos mo syempre ng program and once na makapasok ka na sa company as probe or ma-regular ka na, importante syempre na meron ka na pong C A A P license kasi mas dadami na yung responsibilities na pwede mong makuha or maibigay sa'yo, mas marami na yung opportunity na pwedeng ibigay sa'yo as far as training is concerned, as far as promotion syempre later on is concerned kasi syempre meron po tayong lisensya. So sa mga nagtatanong din po, no, mga ka-brainy, kung ano ba dapat ang unahin, if yung opportunity po for uh, M T P ay nauna, then go po tayo doon. Kapag wala pa naman po at naghabang naghihintay tayo uh, para sa mag-, pagbubukas po ng mga uh, M T P sa mga M R O, might as well po you start your review para sa inyong C A A P license. So one at a time, syempre, kung alin po doon yung maunang opportunity, then we go for it po. Para at least kapag dumating na nga po yung time na tayo po ay magtatrabaho na or magti-training na po, eh meron din po tayong backup. Again, hindi required ang uh, Uh, lisensya, but it's an advantage po. So yun po mga ka-brain, I hope I was able to answer your uh, I was able to answer your question, no? And dun po sa may mga iba ring tanong, huwag po tayong mahiyang mag-send ng inyo pong question dun sa ating YouTube channel, sa ating pong TikTok account, and even po syempre sa ating Facebook account. Again, maraming maraming salamat po mga ka-brainy. God bless us all. Bye for now.